Isipin ang isang mundo na nababalot ng panalangin at debosyon. Si Padre Pio, isang nakatagong praileng Capuchino, ay naninirahan sa loob ng mga pader nito. Bagaman pisikal na hiwalay sa kanyang komunidad, ang kanyang espiritu ay sumigla. Nag-aalay siya araw-araw ng mga panalangin, isang tanglaw ng pananampalataya sa tahimik na kapilya. Ang ministeryo ni Padre Pio ay limitado. Ang kanyang pakikipag-ugnayan sa labas ng mundo ay naputol. Gayunpaman, ang kanyang espiritu ay nananatiling walang patid. Nakatagpo siya ng aliw sa mga pribadong uh, misa. Ang kanyang hindi natitinag na pananampalataya ay isang kalasag laban sa kalungkutan. Lingid sa kaalaman ni Padre Pio, ibang kwento ang lumalaganap sa kabila ng mga pader ng monasteryo. Ang mga kwento ng mga mahimalang interbensyon, mga bulong-bulungan tungkol sa isang santo ng San Giovanni Rotondo ay lumulutang sa hangin. Pinahahalagahan ng mga tao si Padre Pio dahil sa mga pagpapagaling at pagtugon sa mga panalangin. Ang kanyang impluwensya ay kumakalat na parang apoy. Ang simbahan, gayunpaman, ay nanatiling maingat. Dumating ang isang utos, isang matinding paalala ng paghihiwalay o pagsaisang tabi ni Padre Pio. Wala siyang kamalay-malay sa dumaraming usap-usapan. Ang kanyang pagtutok lamang ay sa kanyang debosyon. Ang utos na muling dumating mula sa Santa Sede o Vatikano ay isang dagok, ngunit nananatiling mapagpakumbaba si Padre Pio. Inilihis niya ang mga papuri at iniugnay ang anumang kababalaghan sa kalooban ng Diyos. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong uh, lingkod at, at tagapagtanghal, si Jose Maria Alcasid. Ngayong araw ay pagpapatuloy ko ang masalimuot na karanasan ni Padre Pio habang siya'y iniwalay, pinagbawalan at itinago sa loob ng monasteryo ng San Giovanni Rotondo. Panoorin ang mga detalye at huwag kayong bibitiw. Hinarap ni Padre Pio ang kanyang pag-iisa sa abot ng kanyang makakaya. Sa kabutihang palad, hindi siya naiwan ng lubos na mag-isa. Bagamat hindi na siya nakapagtatrabaho kasama ang mga bata o makapag-aalay ng espiritual na direksyon, nakikibahagi pa rin siya sa mga panalangin kasama ang kanyang mga kapatid. Nakakarinig pa rin siya ng mga, pang, mga kumpisal at paminsan-minsan ay nagpupunta siya sa bayan para kay uh, uh, Padre Superior. Siya ay mahalagang pari na walang ministeryo na labis na ikinalungkot ni Padre Pio.
Hinarap niya ang kanyang pagsubok ng pagtitiis. Gayunpaman, nag-alay siya ng misa ng pribado araw-araw at nanalangin para sa kanyang mga nakatataas at sa Santo Papa. Hiniling niya sa Diyos na gamitin ang pagsubok na ito upang palakasin ang kanyang pananampalataya. Kahit hindi na siya sumasagot sa mga liham, ipinagdarasal pa rin niya ang mga taong umaasa sa kanya. Unti-unti, sa nalalabing bahagi ng isang libo siyam na raan at dalawampu't tatlo or nineteen twenty-three, nagsimulang kumalat ang mga sabi-sabi pabalik sa San Giovanni Rotondo na natutugunan ang mga panalangin ni Padre Pio. Sinasabi pa ng mga tao na may mga himala na nangyari sa pamamagitan ni Padre Pio. Mga pagbabalik loob sa Diyos, mga pagpapagaling, mga pabor na ipinagkaloob. Lahat ng uri ng mga bagay ay inuugnay kay Padre Pio. Ang mga tao sa buong Italia ay nasabik sa pag, uh, na, pinag-uusapan ang tungkol sa santo ng San Giovanni Rotondo. Si Padre Pio mismo ay walang kaalam-alam at kamuang-muang tungkol dito dahil ang kanyang mga nakatataas ay hinarang ang lahat ng mga sulat sa kanya at maingat na inilihim sa kanya ang tungkol sa mga bagay na ito. Ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang mga panalangin at pribadong misa ng walang kaalam-alam. Hindi napapansin ang kanyang lumalagong katanyagan. Iyon ay hanggang sa sumunod na tag-araw ng muling naglabas ang banal na tanggapan or Holy Office ng Batikano ng kautusan laban kay Padre Pio. Ang ikalawang utos na ito ay muling pinagtibay ang liham na inilabas noong isang libo siyam na raan at dalawampu't tatlo, kasama ang, ang dinagdag na obserbasyon na walang katibayan na gumawa si Padre Pio ng anumang mga himala at na si Padre Pio o ang kanyang mga nakatataas ay hindi dapat ipagpalagay ito sa anumang paraan. Nagulat si Padre Pio nang malaman ang pangalawang utos na ito dahil wala siyang ideya na ang mga tao ay naniniwala sa mga himala sanhi ng kanyang pamamagitan. Nang tanungin tungkol dito, nagkibit-balikat lamang siya at sinabi niya, ang Diyos ang gumagawa ng mga kababalaghang ito, hindi ako. Ang kagandahan ng isang inukit na iskultura ay dahil sa husay ng mang-uukit o iskultor, hindi ang martilyo at paet na, na kanyang hawak. Kung ginamit ako ng Diyos bilang kanyang martilyo at paet, sa kanya dapat magpasalamat. Wala akong nagawa.
Hindi nagtagal, bumalik si Padre Agostino Gemelli, ang pari at uh, manggagamot na Franciscano sa San Giovanni Rotondo. Muli, nakipagkita siya kina Padre Pio at Padre Cirelli. Inabot niya kay Padre uh, Cirelli ang isang sobre. Sabi niya, sa loob makikita mo ang aking tahasang otorisasyon mula sa Santa Sede na magsagawa ng buong medikal na pagsusuri kay Padre Pio at magsulat ng ulat para sa banal na tanggapan. Binuklat ni Padre Cirelli ang mga dokumento. Sinuri ito at sinabing, maayos ang lahat na ito. Padre Pio, isumite mo ang iyong sarili sa pagsusuri ni Padre Gemelli. Ipapakita mo sa kanya ang anumang nais niyang makita at sagutin ang lahat ng kanyang mga katanungan. At sumagot si Padre Pio, "Opo, Padre." Gaya ng inaasahan, ang pagsusuri ni Padre Gemelli ay isang pambabatikos kay Padre Pio. Ang pinakahuling sul ulat ni Gemelli sa Santa Sede ay uh, inakusahan si Padre Pio na peke ang mga sugat. At sumulat siya. Ang mga sugat na ito ay malinaw na ginawa niya sa kanyang sarili. Lumilitaw na ang mga ito ay sanhi ng isang uh, nakaagnas na kemikal na kinakailangang ilapat sa kanila ni Padre Pio upang mapanatili silang sariwa. Tiniyak ng ulat na ito sa Roma na mananatiling nakahiwalay at nakatago si Padre Pio para sa nakinikinitang hinaharap. Masakit kay Padre Pio ang mga akusasyon na gawa-gawa lang at peke ang kanyang stigmata. Ang malala pa rito ay ang katotohanan na hindi siya maaring makatugon upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Ang monasteryo, ang bayan at ang buong rehiyon ay nabulabog sa chismis tungkol sa tanyag na praile. Kaya lang ay pinagbawalan siyang magsalita tungkol sa bagay na iyon. Inialay ni Padre Pio ang kanyang mga pagdurusa sa Diyos. At bulalas niya, "O Panginoon, gamitin mo ang aking mga abang pagdurusa para sa kaligtasan ng mga makasalanan." Taimtim siyang nanalangin habang mag-isang nag-aalay ng misa sa kapilya ng monasteryo. Habang inuuntog ang kanyang ulo sa altar habang nakalugod siya sa panahon ng konsagrasyon. Bagaman ako ay hindi karapat-dapat, gamitin mo ako bilang iyong instrumento upang magdala ng mga kaluluwa sa iyo.
Ito ang kwento ni Padre Pio sa gitna ng pag-uusig. Isang lalaking inilagak sa pagkakawalay, ngunit nagniningning sa pananampalataya. Isang kwento ng katatagan, ng mga bulong-bulungan ng mga himala at isang tahimik na santo na nakahanap ng aliw sa kanyang debosyon. Inako niya at kinatawan ng isa sa mga gawaing espiritual ng awa o spiritual works of mercy, ika nga sa Ingles, ang tanggapin at tiisin ng maluwalhati ang mga kamaliang ibinato sa kanya. Ang siyang naging haligi at lakas niya sa pagsubok na ito ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. At yan po ang ating kwento ngayong araw na naway na nagbigay liwanag sa inyo sa mga karanasan ni Padre Pio habang siya ay inuusig sa loob ng mag-isa ng monasteryo. At kung naibigan naman po ninyo ang ating istorya, huwag po kayong mag-atubiling uh, mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At kung nais niyo po kaming suportahan, mangyaring lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-abuloy o donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyo. Bilang paglilinaw, ito po ay misa para sa inyo. Hindi po ito sa mga yumao. Pero maaari po niyong isama sila sa inyong mga intensyon, sa inyong mga minamahal sa buhay na yumao na. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. At para po sa detalye ng paglahok, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot com. w w w dot ang tinig ni padre pio dot com. At doon po ninyo mababasa ang mga instruksyon kung paano po ang pagbibigay ng donasyon sa pamamagitan ng uh, GCash transfer sa aming bank account. At uh, yun po ang pinakamaganda para sa amin dahil diretso pong papasok sa aming bank account. At kung hindi naman po ito convenient sa inyo, maaari po niyong ipadala sa GCash number uh, under sa pangalan ko po, Jose Maria Alcasid. Ano po? Ang number po ay zero nine zero six, four five one, at two one zero two. Ulitin ko po, zero nine zero six, four five one, two one zero two. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa inyo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Bahala na po ang ating Panginoon Diyos sa inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.